Bakasi ug sa dagat eh, sa
Ayan ang napaka-cute kong alaga, guys. Ang ganda ng eyes niya, blue eyes. Kaya yung name niya ay si Blue Eyes. <coughs> Pasensya na guys, medyo may sumasabit. <coughs> Ayan lang po yung aking for today's video ay panoorin nyo po ang aking pinsan na kumikilaw ng fish. Pero para siyang ano, fish sa dagat or snake sa ocean. Ayan guys, panoorin natin to. Sa mga gustong mag-subscribe, please subscribe my channel. Sa mga hindi pa nag-subscribe, nalilito tuloy ako sa iyo, Blue. <laughs> Pasensya na guys, ulitin ko. Sa mga nag-subscribe, thank you very much. At sa mga nanonood, thank you. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel, MarlCan Channel. Ito guys, panoorin nyo ang video ng aking cousin. Ayan guys, hawak ng kaibigan niya ang isda or sea snake ba yan or sea fish. Di ko magets. Basta nasa dagat siya guys. Ayan, kikilawin niya ng aking cousin or aking pinsan na si Ronald. Walang suka-suka guys.
Wow!
Awa yung idol na. What the fuck? Damn! Bida lami idol. Upas yo. Kananam.
Ayan guys, so delicious daw. Ayan, wala yung vinegar. Talagang direct talaga siya guys.
Yung
Ayan, isang ganyan na mabubusog ka na. Ano yan guys, bakasi yan sa Bisaya. Pero para siyang fish. Hindi naman siya snake. Yung, hindi naman siya sobrang snake. Para fish lang siya na mahaba. Tall fish. <laughs>
Wow! Oh no!
At yan lang po ang aking video for today guys. Sa mga nag-subscribe, thank you very much. Bye-bye. God bless you all.